Alam mo ba yun, Ka-Nayon? Ang tanong natin ngayon, ano nga ba ang barangay clearance or barangay certificate? Paano nga ba ito kinukuha at bakit kailangan kumuha nito at saan kailangan kumuha? Ang barangay clearance o barangay certificate ay isang opisyal na dokumento na ini-issue ng barangay na nagpapatunay ng inyong pagkakakilanlan, paninirahan at mabuting asal sa komunidad. Ito kung bakit kailangan mong kumuha nito. Ito ay patunay na residente ka ng barangay. Ginagamit ito bilang proof of address sa mga transaksyon tulad ng pag-apply ng trabaho, enrollment, o iba pang mga legal na document. Kailangan din ito sa negosyo at saka sa trabaho. Madalas ito yung hinahanap ng employer bilang background check o kapag naglalagay ka ng business permit, kasama ito sa mga pangunahing requirements na kailangan mong i-secure. Katunayan din ito na wala kang kaso sa barangay at saka ikaw ay may mabuting asal. Pinapatunayan ng barangay clearance na wala kang record ng gulo o reklamo sa inyong barangay. Siyempre, ito rin ay requisite sa ibang mga dokumento mo katulad ng pagkuha mo ng NBI clearance, police clearance, o iba pang mga government IDs. Higit sa lahat, ang barangay clearance din ang pinakakailangan mo para makakuha ka ng ayuda mula sa gobyerno. Paano nga ba at saan kailangan kumuha ng barangay certificate? Pumunta sa inyong barangay. Sa atin sa Barangay Nagkaisang Nayon, pupunta ka sa Barangay Secretary's Office, meron dong window. Hingi ka ng form doon at mag-fill up ka ng mga basic information mo doon at syempre sasabihin mo kung ano yung purpose ng pagkuha mo ng barangay certificate. May mga certificate na hindi kailangan ng picture mo. Pero kung kailangan mo naman ng picture, meron tayo sa barangay, libre, pipicturan ka nila para ilagay doon sa certificate mo. May mga certificate na kailangan mo magbayad, pero marami naman yung mga libre, kagaya ng first time job seeker, para sa pag-aaral mo, at syempre para sa indigency certificate. Hintayin mo lamang na iproseso ng barangay secretary ang certificate mo, at syempre kailangan ng pirma ng barangay captain at yung napakahalagang seal ng barangay. And then voila! Ready na ang barangay certificate or barangay clearance mo. Ayun, at least Ka-Nayon, alam na natin kung ano ang kahalagahan ng barangay clearance. Kumbaga, Ka-Nayon, ito yung unang hakbang ng tiwala, patunay na ikaw ay kilala, kagalang-galang at bahagi ng maayos na komunidad. So comment down below kung meron kayong mga katanungan tungkol sa barangay at gagawa tayo ng bagong vlog para dyan. Dahil ang mga ka-Nayon na may angking galing at talino, tungo sa landas ng pag-asa. Let's keep moving forward, mga ka-Nayon.